Alamin po natin ang ah, lagay ng trapiko sa kahabaan ng EDSA ngayong araw ng Miyerkules. May report si Denise Osorio live. Denise?
Dayan, normal na normal pa rin at very typical para sa isang Miyerkules na umaga ang daloy ng trapiko dito sa kahabaan ng EDSA. Mula dito sa kinatatayuan ko, kitang-kita na tuloy-tuloy pa rin ang ating mga motorista at hindi nakakaabala ang nagaganap na vigil, ang kasalukuyang nagaganap na vigil sa likuran ng EDSA Shrine. Kaya para sa ating mga kababayan papasok ngayong umaga, heto ang sitwasyon ng ating trapiko. Dito sa kahabaan ng EDSA Ortigas, moderate ang daloy ng trapiko sa parehong north and southbound lanes, pero doon sa may EDSA Shaw Boulevard, makakaranas ng kaunting kasikipan mula sa Pioneer patungong S M Megamall sa southbound lane. Along Ortigas Avenue naman, kung westbound kayo, makakaranas na rin kayo ng medyo mabigat na trapiko mula C five hanggang sa may tapat ng Meralco. Balik tayo sa kahabaan ng EDSA. Para naman sa mga dadaan ng EDSA Cubao southbound, magbaon na po kayo ng playlist na mapapakinggan ninyo dahil mula Timog pa lang, all the way na yan hanggang Crame. Bumper to bumper na naman ang sitwasyon natin, na, sa, ng ating mga motorista. Magaan naman ang daloy ng trapiko pa North EDSA. Sa mga papasok naman sa Makati area, samantalahin nyo na ang oras na ito dahil may kaunting kaluwagan pa ang daloy ng trapiko sa may Guadalupe. Para naman sa mga magko-commute na dadaan ng Marcos Highway, mukhang mas makakabuting mag-L R T na lang kayo imbis na baybayin ang napakasikip na trapiko sa Marcos Highway papuntang Katipunan. Dayan, ayon sa Q C P D, mayroong mga anim na raan na ang dumalo o dumayo dito sa EDSA Shrine mula alas, alas sais ng gabi kagabi hanggang alas dose kaninang umaga. Pero kapansin-pansin rin na marami na rin ang umuwi kagabi at sa ngayon may mga singkwenta katao ang naiwan dito sa EDSA Shrine. Hindi pa, wala pang kasiguraduhan kung madadagdagan ito ngayong araw. Hindi naman sila na, nakaharang sa daan. Ultimo doon sa may daanan ng sasakyan sa may Robinsons Galleria, walang nakaharang na tao doon. Samantala, Dayan, uh, napag-alaman natin na tatlong araw gaganapin ang uh, vigil dito sa likuran ng EDSA Shrine at ang bukod tanging paalala lang ng simbahan ay uh, iwasan ang uh, pag-iingay, ang pagkakalat ng basura at ang kung ano mang gawain na pwedeng pa pagsimulan ng kaguluhan. Yan ang pinakahuling balita mula rito sa EDSA Ortigas. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Denise Osorio.